Sa mga kababayan mi digdi sa Milaor, ini po ay ang Amparado Milaor. Sa atubangan lang po ini, kang kanto palaog dyan po sa Barangay San Jose Milaor. Igdi po sa pinakagilid na ini, mahiling po nindo ang samuyang booth setup, ang Globe Libreng Tawag at Libreng Charge. Siyempre, sasamahan ka sa oras ng iyong pangangailangan ni Globe. So, igwa ng mga papira-pirang nagcha-charge. Na ini po ay ka set up lang namin ito. So, sa mga taga Milaor po dyan na nag na nag uh, na nagsasakit pa sa saindang mga mga charge na sa indang cellphone, mga ilaw, pagkakabanggi, so mag-igdi na po kamo. Yaon po kami digdi, maghapon po kami digdi habang mayo pa ning kuryente. Kung saan kan man, halimbawa igwa na ning kuryente igdi, mahanap po kami mga area na mayo pa, tangani po kami ay makatabang sa indo sa pamamagitan po kan samuyang libreng tawag at libreng charge. Kaya po sa mga taga Milaor dyan, mag-igdi na lamang po kita para po pakinabangan ta ang libreng ini ni Globe. Duwang generator po ang pigdaramit di patinggayo. Taaraming ang buong barangay na inikang Milaor, ining bayan na inikang Milaor ay nagsasakit pa sa saindang mga supply kang kuryente. Halat-halaton ta, araat may papailing tarigdi ang pinakadakol na magcha-charge. Dudumugin tayo ng tao dito, sigurado yan. So, madya na po kamo, igdi sa Milaor, digdi po sa kantong inipalaog sa bayan ng Milaor, sa Amparado, sa Barangay Amparado, niyaon po kami digdi. Mahiling nindo ang samuyang booth setup, ang libreng tawag, libreng charge, hatod sa karayang buot ni Globe Telecom. Madya na po.
Pa.
Two days pa. So, ibig sabihin, ilang araw na kayong nawala ng kuryente dito, mga kuya, mga ate?
Tadakol na putol na wire dito. Ali, ali na po, ano, phone ng kambagyo.
Oh my God, ibig sabihin, magdadalawang linggo na.
Oo.
Oh my God, kita niyo yan. Pero wala na pong tubig doon sa di kalayuan na yon. Kasi kahapon, dapat ini-set up namin to sa barangay.
Meron.
Ang problema, yung sasakyan ko, hanggang makina pa yung tubig. So, minarapat ko na lang na dito ilagay ito at saka uh, kausap ko yung mga, yung nakatira doon. Ano ni Mayor daw yung alalay ni Mayor at saka yung mga pulisya. At yan, inilagay tayo dito. So, pakitawagan na lang po yung mga ano ha. Ito po ay libreng charge, libreng tawag ng Globe Telecom. Okay? Oh, oh guys.
Thank you sa ano sir. Kami kasi tagalipot.
Opo.
Doon, na- mahirap rin kasi ang pala, palabas.
Ang kuryente po duman. Palabas. Ah, ba pa po ba?
Oo, may tubig pa sa ano.
Ah, ba pa. Guys, salamat!
Kailangan talaga yan doon sa ano.
Okay. Sige po. Ako ninyo na lang po yung mga rechargeable lights ninyo, mga rechargeable device, mga cellphone, para po pakinabangan natin ang libreng ito ni Globe. Ito, ito yung tinatawag po namin na booth setup para sa libreng tawag at libreng charge. Sasamahan ka sa oras ng iyong pangangailangan.
Richard.
Oo! Ayan, ayan. Gusto nyo, ilibre nyo rin ako ng ano, lugaw.